Ayun. Natin. Alisin natin ito rito. Mahirap magbaklas din ng porma. Ayan. Ayun. Kasi natin tatanggalin ito. Yan. Oh, abutin mo. Paano natin maalis ito ay? Ito nakasuk.
Sana mabaklas na maayos. Sikapin alisin. Yun, angat din. Okay na. Kada pa kuha, pasok. Yun. Sige. Kaya?
Kaya mabali.
Hindi. Taas mo yun, ay. Ayan, yan. Suot mo. Hindi, suot mo dyan sa ibabaw. Taas mo yan. Ayan, pasok mo dyan, yan. Okay. Hirap. Kaya ganyan. Okay na. Kailangan, anong hawak ka?
Ganyan lang yan.
Ha? Hindi naman pa.
Ito, alisin doon. Kaya ibababa muna yun. Hindi ko mababa. Ay, nako. Abang na bigatin niya. Kaya mahuhuli itong ipaklas. Nahirapan ako rito magbagkong. Alisin ko muna ito sa ito. Ayun po. Medyo ano, tawag dito. Tatanggalan natin yung ibang forma. Sa kaso ito mahihirapan na po ito. Kasi nakasuot ito. Kailangan natin wasakin yung forma. Kasi ano siya, nakasabit. Ayan, stop ko muna yung pag-video ko. Tanggalin muna natin ito. Ayan po. Maganda naman yung pagkakakuha. Pagkakagawa. Diba, baklasin ko na lang isa ito. Utay-utay. Ayan. Okay. Mamaya po ulit. Napuwing mata ko. Sakit. Napuwing.
Meanwhile, the next day.
And good morning po mga guys. Ito na po yung ating ginawang ano, binaklasan ng forma. Ginawa natin nung nakaraang Sabado. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yan po yung aking pinaklasan ng forma. Ayan. Video naman natin ng maganda, no? Ayan po. Ayan. Maganda naman po yung resulta. Ayan. Yun. Yung aking binaklas na kahoy, ito nakatambak na. Ayan. Itong yero na to, iaangat ko.
Maingay po yung mga pusa.
Ah, dito kayo. Dito kayo tuyo to.
Ayan. Kain na ng mga pusa mo. Oh.
Gusto nila kanin.
<laughs> Gusto nila kanin. Oh, yan. Nagkain na sila. Salo-salo po silang kumain. Ayan, oh. Ulam nila isang isda. Ayan na. Ginagawa na sila.
Si mama nyo.
Kain na kayo. Nasaan yung isa?
Si mama, oh.
Si mama. Ayun.
Ang mama niyo, oh.
Oh.
Kain ka na dyan.
Nasaan yung dalawa? Andun pala. Bunga busog na. Yung dalawang kuting.
Okay, oh.
Oh, ayan po si Tagpi. Oh. May mga pangalan sila.
Ay, isa, oh.
Ayan si Mukang, si Pogi, si Babol, si Midya, si Monique. Ayan. Focus tayo dito sa ating video. Ang ating pong mga halaman. Ayun. Ayun po ay ito na yon. Kuha ng ating ano, camera. Ayan. Sunod naman po ay pag-iipunan ko yung magiging bubong niya. Thank you for watching mga guys. Ayan po ating mga halaman, gaganda na. Mga tanim nating bulaklak. Ayan. Ayun. Ayan. Thank you for watching mga guys. Bye bye. Good morning.